Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kumpiyansa ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na malaki ang magiging epekto sa aktibidad ng New People's Army sa Mindoro ang pagkakaaresto ng tatlong lider ng grupo. Kinumpirma ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior ang pagkakadakip sa tatlong rebelde at mataas na opisyal nito na nasa most wanted person sa bansa sa isang operasyon sa Central Signal Village, Taguig City noong Lunes, September eighteen. Kinilala lamang ang mga ito sa alyas na Yvonne, Sam at isang Ayang na matagal nang pinaghahanap ng batas. Ang tatlo na pawang miyembro ng Sub-Regional Military Area four D o kilala rin bilang Islacom Mindoro Lucio de Guzman Command ng Southern Tagalog Regional Party Committee at may kinakaharap na mga kasong murder, attempted murder at theft. Sinabi ni General Acorda na patunay lamang ito ng matagumpay na kampanya laban sa kilusang komunista. Oobligahin ang lahat ng mobile user ng live selfie photo sa pagpaparehistro ng SIM. Ito ang kinumpirma ni National Telecommunications Commission o N T C Commissioner Ella Blanca Lopez sa budget hearing ng Senado. Ayon kay Lopez, naglabas na sila ng memorandum order para sa live selfie photo at hindi napapayagan ng stock photos bilang requirement sa SIM registration. Ginawa ng N T C ang naturang hakbang matapos matuklasan na maaaring magparehistro ng SIM card gamit ang monkey photo o kaya ay larawan ng cartoon characters. Aminado ang N T C na nakalulungkot ang ganitong mga aksyon sa kabila ng pagnanais nilang mapabuti ang serbisyo at labanan ang modus ng mga scammer. Naghain ng panel report si Senator Sherwin Gatchalian na nagre-rekomendang iban ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa bansa. Nag-ugat ang hakbang na ito ng senador matapos ang ulat ng pagtaas ng krimen na may kinalaman sa operasyon ng offshore gaming. Panawagan din ng committee report ang adoption ng isang resolution na nag-aatas sa Executive Department na ipatigil ang POGO. Batay sa ulat mula sa Philippine National Police, sinabi ni Gatchalian na nasa four thousand three hundred fifty-five na individual ang nabiktima ng POGO-related crimes mula January twenty seventeen hanggang June thirty nitong taon at kinasasangkutan ng nine hundred three perpetrators. Makaraan ang ilang taong pagkabilanggo sa bansang Iran, nakapiling na ng limang Amerikano ang kanilang pamilya sa Estados Unidos. Sa makasaysayang prisoner swap sa pagitan ng Amerika at Iran, pinalaya ang lima kabilang ang isang negosyante na walong taong nakakulong. Bahagi ng kondisyon sa palit bilanggo ang pag-aalis ng sanksyon sa naturang bansa at pag-unfreeze sa six billion dollar na pondo nito sa South Korea.
Mainit namang sinalubong ang lima nang dumating sa Fort Belvoir sa Washington sakay ng eroplano mula sa Qatar. Kabilang naman sa Iranian prisoners na nakatakdang palayain ng Amerika ay pawang nakakulong dahil sa mga non-violent crimes. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.